Welcome to Sariaya, Quezon.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and find my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning. Got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror.
Good morning, guys. Hello. Hello po. Good morning. Siguro nagtataka kayo nasan ako. <laughs> Yeah. Black sand lang. Welcome to Sariaya, Quezon. Oo nga. Good morning, guys. Welcome po sa Sariaya, Quezon. Nandito po tayo sa resort ng Ongsiangco.
Ongsiako.
Ongsiako Resort.
Nakakatakot, Nakakatakot yung buhok ng babae. Pagtakbo ako dyan pag sa gabi.
Hello ka.
Ewan. Nakakatakot, ganyan ang mga buhok ng white lady.
So, sa Sariaya po ganito.
Tapos ay ganyan.
Kulay itim yung sand.
Habulin mo ako.
Eh. So, kagabi po kami dumating dito. Then, kami lang pong dalawa ni Bobims. Kasama po si Shokoy. At gawa ng ayaw po sumama ng anak ko. So, ngayon po ay umaga ay pupunta kami ngayon ng dagat. <laughs> Eh, dagat. Pupunta kami ngayon ng bilihan ng isda. <laughs> Nasa dagat na nga po pala kami.
Kita dito yung pag sa Pagbilao.
Kung titingnan nyo po, ayun po, nandun ang Pagbilao. Ayun oh. Ayun, yun yung dalawang nailaw na pong yun. Sinang sa Pagbilao. Ayun. Malayo pa po. Ito po ang ka, ano, ano. So, yan. Doon po kami natulog. Ay, nagpo-focus. Doon kami natulog. Yan. Tapos kasama ko nga pala ang pamilya ni na Consi. Ayan. <laughs> Yan si Marlon nagluluto na.
Nagkukampaw ng aking tiyan.
So tingnan natin kung anong lulutuin ni Marlon.
Yan. So, youth camp nga pala to. Youth camp ng mga ano, ng mga kabataan ng San Rafael. Yan. Anong menu for today's video?
Yung batchoy, tita.
<laughs> Yung hindi naluto.
Saka yung kaldereta manok.
Yung hindi nalutong batchoy kagabi, yun ang ating gagawin ngayon.
Hindi na.
So habang kami naman, punta kaming dagat, ay dagat, bilihan ng isda. Maya-maya ng kaunti.
May nagtitinda nga isda, mahal naman.
Ah, ay marami naman yan doon.
O doon, mas mura nga doon yung isa, sabi ko.
<laughs>
150 lang yan dala ko na yun.
Oo nga.
San Nicolas lang po kami. Pagitan ng San Rafael.
Sabi ko.
Wow, ang daming chicken. So, ang chef natin is si Chef Marlon.
Hahanapin ko yung Reno sa tindahan.
Ayan.
Ay, tambot, Roy.
Yeah.
Ari na, kanina na. Ito dito. Ito narito ko para gawin.
Lahat yan, batchoy?
Hindi. Hindi kakaldereta ko iba.
Oh, hindi ko rin naman makukuhanan pala lahat.
Ah, pala dito sa tindahan.
Merong pasyente pa dito.
Yung magkasalubong kay binangga ka, imposible yung hindi ka makita, ano?
Tanggal pa nga ito kuya kung saan di babalik.
Yan. Sa tigas ng ulo. Bagong opera po yan. Kasama pa din eh. Ang sarap anuhin ay. Bimbangin ay. Yan, bibili muna kami ng ano, ng isda. Doon kami pupunta sa Talipapa. Kung saan dinadala lahat yung mga bagong huli dito.
Tulin. Yung van naman, ang hirap patulinin, ano? Tagal, no?
Let's go. Ito yung ano, yung daan papunta sa ano, sa bilihan ng isda. Pero usually, ang mga isda din dito eh ano, kakaunti lang yung tinatawag natin na daong. Hindi ganun karami. Yung iba ay nagtitinda din galing sa Lucena. Kaya yung iba sa Lucena na dumidiretso. Talangka. So busy-busy na po ngayon. So hindi na lang po isda ang binibenta, may karne na rin.
Guys, tingnan nyo oh. May lobster.
Kuha, patubo mo na lang akong piso, 1 to. Mablo, ibabaw, mablo, oh, dahil kulay dagat, oh. Ipon, ipon ang kalaban niya.
Hindi na nakatest, nag-almusal na si pare. <laughs> Anli lugaw. Ano yung ate, pagka naubos ng lugaw, pwedeng manghingi sa inyo?
Nagbibigay naman po. Dati po ako nagpapaano, hindi na po kaya na magpaano.
Ah, oo. Mahal ng bigas ngayon.
Pero nakakabulos naman po.
So, ito yung tinda ni ate. Yan. Lugaw with chicken, tokwa, at may rice, may egg. Yan. So, yung dumating ay talakitok na hindi naman malaki, maliliit lang din, mga isang dangkalan. Mahal yan.
Mahal yan, ano?
Bulungan yan. Dumating na talakitok. As in talaga. Quality to, quality.
Ah. Hindi pa rin
Uwi na tayo. Wala tayong masyadong nakuhang isda. At ano,
Kalikot sa kadagatan.
hindi pumalaot ang ibang mga mangingisda dahil nga sa bagyo. Siguro malaki ang alon sa gitna. Alam na rin naman nila yun. Kaya nabili lang natin ay hipon at saka habhab. At saka yung ano, dulyasan ba yung binili mo, pare?
Tampakulis.
Ah, okay.
Ayun yung magkano ano kilo.
Yung tambakulis.
Bakit ka na 80 ang kilo?
So, ayan. Naluto na. Oh, nagayat mo na pala yung maraming yun eh, ano. So, ito na yung ano, chicken. Anong ginagawa ngayon? Batchoy. Oh, napakadami. <laughs>
Kulang sa tubig.
Ang kanin. So, almusal.
Ayos. Ba't hindi man tulingan?
Babalik ko mamaya. Sige, lagay mo dyan.
Kulang na?
5 pesos po. Kasi po, bumili po.
Gulat ko nga eh.
So, yan. Naluto na nila yung ulam. Yun. So, binigyan na rin tayo. So, pasyal-pasyal muna kami dito sa Dalampasigan.
So, ang kaibahan nito sa Titans ay medyo malawak yung kanyang dalampasigan. Ayan. Ang dagat ay puro buhangin. Marami din namang naliligo. Kaya lang black sand po dito. Sa Titans naman ay medyo marami kang makikitang views. May mga bundok, may mga anong malalapit na. So ito ginawa nila. Tingnan natin kung ano to. Mahangin, oh. Kasi nga po, may bagyo. Ano daw to? Ano daw to? Bundok ng trala. Lala! Ano yan? Sariaya.
Turn it all out, tell me every secret. Said that I care, asked do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you.
Kiona, sino may gawa nito?
Admit that I ignored it.
Kiona, kaway.
You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be loved.
Dito na, may ulam na rin tayong ulam. Bigyan na rin tayo ng ulam.
Shout out.
Shout out.
Struggling 'cause
Shout out sa Red Ricks. Shout out din kay Ricky Aguilar.
know that's all in your head.
Shout out. <laughs> Pumasok ka na bukas!
'Cause it's been weeks and you're not okay.
Ay, oh.
You're putting off what's coming.
Ayan si Tikoy, nag-e-enjoy magpala.
It's alright to be scared of being lonely. Don't you know that you deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved.
You deserve to be. You deserve to be loved. You deserve to be.
Hindi. <laughs> Ginagawa mo diyan sa kapatid mo. <laughs> Huwag mong kakadaganan ha. Lalo na sa dibdib, mabigat kasi yan.
Ito, 30.
Hindi, medyo maliliit naman yun sa Pagbilao.
Maliliit lang ito. Pero titingnan ko wala namang paglalagyan ng laki ng laman ito eh.
Pero yan malalaki. Hindi, flat lang kasi yan pagka naluto yan, naihaw yan.
Ayan lang eh. Yan lang mga kwan ito.
Oh, yan lang yung laman yan. Flat yan.
Pero,
Ako 25 pieces.
25 pieces, 100.
kapag ito ilalagay sa kuwan, pag
Eh, meron yan.
ilalagay ito sa bintana, gano'n.
Okay. Doon sa loob.
Ayan daw.
Okay?
Tingnan natin yung kapis nila.
Pwede pala itong pala!
Ay, wag may laman ho yan.
Ha?
May laman. Hindi, yung walang laman ng ganyan nyo, may laman ho yan.
Oo nga, okay lang naman to.
Baka pagkainin niyo may ano. Tara ho, para ihon na natin yan.
Sige, hugasan ko muna, hugasan ko muna.
Ayun daw, doon daw po kayo sa babaeng yan. Bibili daw po yung babaeng yan. Yan. So yan, ang gulo pa ng mga bata. Tingnan natin yung ginagawa ng mga to. So ito yung youth camp. Yan.
Picture, picture, picture. Congratulations! Let's give it up for Blue's Clues! Okay, congratulations, Blue's Clues. Tatanggap ng certificate and okay, congratulations pa rin, Voltes 10. 7th place.
So ito na yung laman ng kapis.
Basta't pag bumuka,
Ayan.
Akala ko may scallops na ako.
Coca-Cola.
Lang, madumi kamay ko eh.
Oo, kain. Ay, ito naman, malayo naman yung sa mga pork kasi na yan.
Inihaw naman natin ngayon ang tawag dyan, Choy?
Ha?
Ah, kapis.
Kapis.
Yan, yung kapis. So, dito, yung kapis ay binili dito ng 25 pieces for 100 pesos.
Yun, yung bangkang yun.
Pero may additional naman siya. Pero sa Pagbilao, 30 pesos lang po ang kilo nito. Ayan.
Hindi na driver ni Conti.
Luto namin yung tambakol na nabili sa talipapa. At saka yung pusit galing Pagbilao pa.
Nakasama pa yun.
Said that I care, asked do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved.
So there you go, guys. Ngayon lang natapos ang aming yung kanilang kasiyahan. Well, actually, it's 3 days and 2 nights. Ngayon lang sila nag enjoy today, yung mga opisyales. Kasi natapos na yung ano nila. So first day, nagkaroon sila ng game. Second day, nagkaroon sila ng ano, ng Red Cross orientation. And third day, yung mga pag-games uli nila para sa kanilang mga miyembro. So, ayan. So, syempre, hindi naman mawawala yung kaunting inuman. So, tipsy-tipsy lang yung ating mga kabataan. Actually, yung kabataan naman natin is, ano na siya, nasa tamang edad na. Ano, drink moderately always palagi.